Hi guys! Andito tayo ngayon sa OFW Guides. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay isa sa commentators natin. Nakalimutan ko yung pangalan niya, pero maganda kasi yung question niya. Ang question niya is, halimbawa, yung friend ko, kasi nabanggit ko to sa isang video eh. Meron akong friend na na-terminate siya sa company. Ngayon, nung na-terminate siya, lumipat siya. Natapos yung 2 months niya, so nakauwi siya ng Pilipinas. So, termination siya, nakauwi siya ng Pilipinas. So, ang naging question dito ni commentators natin is, di ba po under kayo ng Schengen visa, hindi ba siya pwedeng lumipat from Czech Republic papunta sa ibang bansa para doon siya magtrabaho? So, ano naging sagot natin doon, guys? Yes, under po ng Schengen visa ang inyong magiging visa dito sa Czech Republic kapag long-term visa kayo. So, under po tayo ng Schengen visa, pwede ka makapunta sa 26 countries. Pero hindi ibig sabihin na pwede ka makapunta sa 26 countries dito sa Czech Republic is pwede ka na ring magtrabaho sa kanila. Okay? Hindi po ibig sabihin na under ka ng Schengen visa na yun is pwede ka ring mag-work sa kanila. So, ang iyong working visa kasi is under lang ng Czech. Sa Czech lang or doon lang sa bansa. For example, kahit saan part ka ng Europe, doon ka lang sa isang bansa na yon working visa. Pero yung ibang Schengen visa, pwede mo siyang ma-visit, pwede mo siyang mapuntahan kahit wala kang visa, pero hindi ka po pwedeng magtrabaho. Just like, for example, meron kang Philippine passport, visa free tayo sa Taiwan. Pwede kang magpunta ng Taiwan pero hindi ka pwedeng magtrabaho kasi hindi ka working visa sa Taiwan. Just like, yun yung pinakamabilis na explanation dun. So, dito ka lang talaga sa Czech Republic under ng working visa. Ngayon, kung for example, ikaw ay na-terminate dito sa Czech Republic, meron kang 2 months para maghanap ng work around Czech Republic. Okay? Ngayon, if ever na lumampas ka doon sa 2 months na yon, automatic po yon, TNT ka na dito sa Czech Republic kahit valid ang iyong Schengen visa na card. So, yung binabanggit yung card, yun. Kahit valid yun, basta lumampas kayo ng 60 days na wala kayong employer, kayo po ay under na ng TNT. So, kapag nakita kayo ng police, na-check yan ng police, na-verify nila yung records nyo, kayo po ay TNT na.
Doon naman sa tanong niya kung pwedeng lumipat ng ibang bansa. Ganito yan. Once na na-terminate ka dito, after 2 months, once na na-terminate ka dito sa isang company, automatic po yan, magre-reflect yan sa ministry. So, pag nag-reflect yan sa ministry, ibig sabihin, magka-count yung 2 months mo. Pag nag-count yung 2 months mo, and within 2 months, inisip mo na pupunta ka ng ibang bansa. So, pwede po yun. Makakapunta ka. Makakapunta ka. Pero lakasan niya ng loob. Tapos, ang iniisip mo, dun ka magtatrabaho. Pwede po. Kung malakas ang loob mo. Kasi, it's risky. Bakit? Kasi po, TNT ka na. TNT ka na nun. Once na dito po ay na-terminate ka sa Czech Republic, lumipat ka ng ibang bansa, automatic TNT ka. Pero kung ikaw ay valid ang working visa mo, valid yung card mo, at valid ka pa sa work mo, nagtatrabaho ka ngayon, kagaya ko, at gusto mong lumipat ng ibang bansa, for example, gusto mo pumunta ng Italy, doon ka magtatrabaho, within 90 days, ikaw po ay hindi under ng TNT. Parang tourist ka lang. Parang ganon. Kasi nga, meron kang Schengen visa eh. Pero once na lumampas ka po ng 90 days at nakita ka ng pulis, I don't know what will happen, pero ikaw po ay nakaano na nun. TNT ka na nun. Kasi lampas ka na ng 90 days. So, yun yung kaibahan ha. Hindi ibig sabihin na meron kayong card at valid ang card nyo, kahit wala na kayong trabaho dito, is pwede pa rin kayong magpagala-gala. No, meron po siyang validity date. Once na nawalan ka ng employer, meron siyang up to 2 months na validity date na kailangan mo siyang makomply at magkaroon ka ng bago mong employer na magbibigay ulit sa'yo ng panibago mong working visa or TRC. Okay? So, maganda yung tanong ni Madam. Hindi ko lang masyadong matandaan yung pangalan niya. Pero maganda yung tanong niya kasi related to dun sa mga naguguluhan. And, yun nga, yung sabi ko sa inyo, once na ikaw ay dito, dito ka nagtatrabaho, dito lang valid ang working visa mo. So, yung iba na tumatakas, yung sinasabi ko yan sa iba kong video, tumatakas, nagti-TNT, pumupunta sa part ng Malta, Paris, punta sa Italy, punta sa Finland, ganyan. So, yan po ay illegal. Lahat ay illegal. Pero minsan, may mga pagkakataon na pagpunta mo ng Finland, may mahahanap ka na company, tapos within 6 months, makakapagbigay na sila ng working visa sa'yo. That's good for you. Lakasan lang talaga ng loob ang TNT.
Ayun, yun lang. And thank you so much sa nagtanong na yan sa akin. And thank you so much din po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at sana meron kayo napulot kahit konti doon sa ating tinackle for today.